Okay, may pick up po tayo ngayon dito sa may Mahogany Street, sa may uh, malapit sa may Eusebio Avenue ito. So dito na tayo na ngayon sa ating uh, pick up location. Tao po! Lalamove! Sir Justin. Oh. Para kay Geneva, sir.
Ay, Geneva.
Oo. Ito, sir.
May laman yan, wala?
Wala, sir. Y- yung baon ko lang. <laughs>
Ah, tubig. Init.
Mm, grabing init eh. Alright. Doon ang bayad nito, sir.
Yes, boss.
Okay, salamat ha.
Usap na lang kayo.
Ah, thank you. Ayun na signal. Yun. So, mayroon pa tayong isang pick up doon sa may Ynares Avenue, sa may Arinda. So, malapit lang. So, tara, let's go. Tubig. Dito sa may Ynares Avenue. Sa may uh, Taytay. May Arinda. Ito ba yun? Ito yung dalawang pick up pa natin, no? Pangalawa dito sa may Taytay. Dalawang karton to. Mga cone ng ice cream daw tong laman. So dalhin natin to doon sa may East Bank Road, sa may Cainta. Tara, let's go.
A few moments later.
Okay, dito na tayo ngayon sa drop off natin sa may Swak Snack. Dalawa. Picturean ko muna, ma'am, no? Oh, baka pwedeng pakidagdagan na lang konti.
Minsan naman, nagtataya. Tulog pa ako, nagtataya ako. Isang araw, seven ninety. Oo, sina, nagulat ako.
Swak Snack. Okay na, ma'am.
Dalawa. Kami dong dalawa. Okay, matama yan.
Meanwhile.
Okay, dito na po tayo ngayon sa ating uh, drop-off location sa may Taurus Billiard Hall. Yung banda yung Taurus Billiard Hall na ito. Ayun.
Ayos. Magpagalitan tayo ng mamang guard. Ayun. Alright. Compare muna natin doon. Doon ba yung Taurus Billiard Hall? Sir, good afternoon. Sir, lalamove delivery, sir.
Kanino po yan?
Dito sa Taurus Billiard Hall.
Bayad na?
Hindi pa po. Geneva. Geneva daw yung ano. Ito, sir. Oh. Mga trophy yun, sir.
Ah, mga trophy?
Oo.
Hindi pa bayad?
Hindi pa ho.
Ah, sige.
O, dalhin ko na dito.
Mga, magkano yan?
one hundred fourteen. Isang box yun, malaki.
Ah, yung delivery, hindi pa bayad?
Hindi pa. Oh, delivery. <laughs>
Akala ko kasi kung dala mo hindi pa bayad.
Ah, sige. Ah. Kala niya di pa bayad yung items doon sa pinag-pick upan natin. Bayad na to. Shipping fee lang yung ano, hindi pa. Shipping fee. Yeah, bigatan to. Ah. Ah. Sir. Nanti lagay, sir. Ito na. Ah. Bye-bye. Ah, sir. Deliver po. Ito.
Ano ba yan?
Ano, parang mga trophy yata ito, ma'am. Galing to. Hmm. Dito, ma'am. Ah, dito. Dito, ito yung pinaka-resibo. Yung one hundred fourteen lang po, ma'am. Yung shipping fee.
Ayun lang.
Opo, yun lang po. Oh, one one four lang po.
One one four.
One four nine.
Apa, apa. Salamat po, ma'am. Ay, sir, salamat po, sir. Hmm. Yeah po. Bilyaran pala to dito. Mura na. Ha?